Mga puso, pila ka mga residente sa Iloilo City nga ginbahaan amat-amat na nga nagapanglimpyo sa ilang puluyan. Mayor Jerry Treñas, ginhingyo nga tutukan ang sitwasyon sa mga ginbaha.
Oton L G U plano naman nga magdeklara sang state of calamity kasunod sang malapnagon nga pagbaha. Ini ang gitutukan ni John Sala live sa Barangay Kalubian, Jaro, Iloilo City. John?
Adrian, Kate, padayon ang pagbaha sa pila ka mga barangay sa syudad sang Iloilo kag subong nagaulan-ulan diri subong sa syudad, gani uh, panawagan sang C D R R M O sa publiko nga mag-alerto kag mag-aligmat sa posible dugang nga epekto sang malain nga tiyempo diri sa syudad. Husto na lang ang mangalot sang iya ulo si Rodrigo sang Barangay Kalubihan, Jaro. Wala abi sini nahalin sa mataas nga lugar ang iya taxi. Ang resulta, ginsulod ini sang tubig baha.
Nakatulugan ko nine thirty, pagbugtaw ko ten thirty, singko duman naghinahod mga bata daw gakuha ng tubig. Mo kadto ko di taga-ilok ng tubig. Why not sa, sa pag
Si Manang Teresa nagaproblema man kung anhon ang mga dressed chicken nga ginabaligya matapos nga maguba ang freezer.
Halit gid ya eh. Paano kami makanegosyo subong? Kay imbes nga may delivery kami subong wala na. Eh ti anon mo na hindi man masaksak ang freezer kay ang outlet nabasa.
Sa datos ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa eighty-six ka mga barangay nga ginbaha kahapon, pila sa mga ini ang nag-subside na. Lakip na ang thirteen ka mga barangay sa city proper, lima sa Molo, tatlo sa Lapuz kag Jaro, kag duwa naman sa Mandurriao. sixteen thousand seven hundred fifty-one ka mga individual ang nag-evacuate suno sa C D R R M O. Pinakamadamo sa mga naapektuhan ang distrito sang Jaro nga naglabot sa nine thousand nine hundred one, three thousand eight hundred twenty-one naman sa Mandurriao, two thousand three hundred ten sa Arevalo, six hundred ninety-nine sa La Paz, kag twenty naman sa Molo. Isa ka balay ang totally damaged, samtang lima naman ang partially damaged. Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga makigsapol sa D P W H, D N R, Pag-asa kag iban pa nga mga L G U agod maistoryahan ang dapat nga himuon agod malikawan ang malapnagon nga pagbaha. Suno sa alkalde, may pila ka mga lugar sa syudad nga wala man sadto ginabaha ang ginbaha sang damlag lang. May pila gihapon ka mga lugar sa banwa sang Oton ang mataas ng tubig, kaangay na lang sang Barangay Alegre nga tagahawak pa ang tubig.
Baha di, hindi kami ka obra. Eh, ti kadalom tubig, hindi kami kaagi.
Agod makapiyan-piyan sa gutom, nagbululigay ang mga residente sa pagpangita sang pagkaon.
Gapukot kami lang dira, oh. <laughs> Panguha na lang kami sang isda nga kung may matuloy te, may sudan kami.
Sa datos ng L G U, twenty-two sa thirty-seven tanan ka mga barangay sa banwa ang nahalitan sang pagbaha. Gani plano sang L G U nga magdeklara sang state of calamity.
Gaplano ako kay daw kalamidad na gid tanan kay almost sa seventy percent to eighty percent na ang apektuhan sa aton na bilog nga banwa. Eh, dira kita guro mapadulong kay para at least magamit man kung may state of uh, calamity, magamit man sa barangay ang ilang uh, uh, kalamidad, uh, calamity fund nila.
Padayon nga nag-aligmat ang mga residente sa posible liwat nga pagtaas ang tubig, ilabi na nga maeksperyensyahan sa gihapon ang pag-ulan. Kate, sa pinakauli nga datos gikan sa C D R R M O, nagsaka na sa ninety ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang apektado sang pagbaha, kag nagsaka man sa twenty-three thousand uh, ka mga individual ang apektado sang pagbaha. Yara naman sa masobra five thousand ka mga residente sang syudad ang nakabaton sang prophylaxis o kun bulong para sa leptospirosis gikan sa City Health Office. Sa bahin naman sang uh, Banwa sang Oton, sa Biyernes magapatigayon sang special session ang uh, Municipal Council, kag uh, sa amo nga session lauman ang uh, pagdeklara sang state of uh, calamity sa bugos nga banwa uh, sang Oton bangod man sa epekto sang pagbaha sa banwa. Kate?
Madamo nga salamat, John Sala.